Sa inyo mga kahorror. At yun na nga. Pupunta tayo ngayon sa Manila
Bay.
Bay. Sa Roxas Boulevard. Nagre-ready na kami ng mga dadalhin namin.
Ako, tapos na ako. Extra damit. Extra short.
<laughs> Ako rin may dala. Bumili nga pala tayo ng bagong tripod.
Mentos.
Mentos.
<laughs>
Ah! Pababa na.
Oh!
Hotel.
Hi!
Tayo.
Sa Roas ka, baba din.
Pababa rin. Lalakad na lang kami dun.
So guys, nandito na po tayo sa Manila Bay.
Ikaw na mag-. Ingat lang, Earl, ah.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah.
Mas malapit na po kami. Ayan na po. Okay, yun na po.
Oo.
Yo! What's up mga kaoran?
Horror. Ay, huwag mo. Papunta na tayo sa Baywalk.
Kailangan mo nga, Ken.
Dun. Lalakad na lang tayo.
Diretso na lang po natin ito.
Dun. Baywalk na yun, didiretso na lang.
Ang daming tao.
Madaming tao. Ang dami ng tao.
Let's tayo. Tayo. Kaya nakakit kami.
Si Earl. Asan si Earl? Earl!
Ayun yung dagat oh. Sorry, sorry.
Mama, ang gabi pag gusto mo ilaw, ito gamitin mo.
Ano yun?
Say hi to the vlog. Nandito na kami.
Daming tao, grabe.
Daming tao. Samantalang dati, hindi naman ganito eh.
So tara, aakyat na kami. Maliligo kami.
Tara na. Earl!
What's up, guys?
Parang ayoko.
Yo, what's up guys? So, ayun, natumapak na kami.
Oh, gusto ko, tangina. Matagal na rin ako hindi nakakaligo, gago.
Aray! Sobrang dami na ng tao.
So guys, may nagbablog rin po tayo. May nagbablog rin po dito, hindi lang po kami.
Oo, madami kami.
A few moments later.
Yun, ang dami.
So, tapos na po.
Te! Into tayo sa Luneta, te?
Hindi, magtuloy-tuloy lakad.
So guys, nag ano kami, baywalk.
Baywalk, naligo kami.
Ligo kami, malinis na eh.
Hindi na ako nakapag-video eh. Nasiyahan eh.
So guys, punta na lang kayo doon dahil malinis na, pwede na maligo. Ang sarap ng ligo namin.
Pwede nang maligo sa Baywalk.
Mag-sunset na po siya.
May sunset.
Ayun o, na.
Raulo!
Si Raulo ako!
Oh, si Raulo siya.
<laughs>
Baka mo na yan. Sa lukuyang nasa Luneta na po kami, mga kahorror.
So yun na, ay, dire-diretso pa kami, oh. Wala kami dito.
Ano?
Dire-diretso rin kami doon. Aakyat kami dito.
Dito.
Daming tao sa Manila Bay kanina.
Kaya nga eh.
Kaya hindi na ako nakapag-video eh.
Kaya hindi na kami nagbihis eh. Kaya hindi na.
Wait lang. Earl.
So guys, saan na kami?
Salita ka.
CR muna kami, bihis muna kami.
Ako rin, CR muna ako, buhis na rin kami.
Natanggal pa yung ano ko, tsinelas ko.
CR muna kami, guys.
<laughs>
Guys, CR muna kami.
So yun na nga guys.
Binibilis-bilisan po namin.
Ano na lang, binibilisan namin tsaka naiihi na ako.
Ako rin.
Ano?
Ihi na ako pa.
Hindi na rin ako, guys.
Ano masasabi mo sa Baywalk?
Malinis, maganda. Malinis, maganda.
Ikaw?
Madami, masarap mag-swimming.
Madaming tao, malinis. Sarap pag-swimming, pwede mag-picnic,
Pero ang dami ng tao.
Masarap daw mag-swimming.
pwede mag-overnight, pero walang bayad. Libre lang siya.
So, tapos na po kami magbihis.
So yun, sinamahan po sila. Pinapasok po nila ako doon.
Hanapin lang namin ang aming mama.
Sa totoo lang, ang ganda na ng Manila Bay ngayon eh.
Oo nga eh.
Kailangan ko muna. Ikaw muna, Kel.
No.
Salita ka na.
Tignan mo, baka yun sila.
Dali, ha?
Baka yun sila.
Pupunta-punta mo kami doon.
Hanapin muna namin sila. Uy, dalian na natin. Balikan ko na lang kay mamaya. So guys, masasabi ko sa Manila Bay ay
Malinis, maganda, walang bayad.
uy, may fireworks!
Wow!
Wow!
May fireworks!
Sa Manila Bay po nagagaling yan.
Solid!
May fireworks, guys!
Kaya nga, kaso onti lang.
Fireworks! Kaso di lang po namin makita.
Tsaka onti lang.
Di lang. Ayan.
So guys,
Alis, picture na kami.
Kel, punta ka na doon.
hinahanap. Punta ka na dun kayo.
Pupunta muna ako doon.
So guys, hinahanap na namin sila. Ha? So hinahanap niya po yung pera niya.
Gago na buol ko.
Nabuhol niya po.
Sige na.
So ngayon po hinahanap ni Isabelo yung
Ano ba yun?
mama niya.
Hindi ko naisip agad eh.
Ay na po sila.
Yan, hanap ko ng aking mama. So yan. Naka-vlog-vlog na kami.
So, yun na nga guys. Uwi na po kami.
Na, di na. Palit ka! So babalikan po namin ulit kayo.
Oh.
Bye-bye!
So guys, pauwi na po kami. Ayan po silang dalawa. Para po silang mga bonjing.
<laughs> Bonjing. High base na bonjing. Lalakad-lakad na rin lang kami dito sa Luneta. Nakabihis din.
So, guys, naglalakad na po rin.
Walang masabi. Tatapusin na natin ito ang video na to.
So guys, pauwi na po kami.
Ayan.
Lalakad-lakarin lang po namin papunta doon. Ito po ang tren.
Lalakarin na lang po natin. Yan po yung tren.
Yan, sasakay kami dyan.
And, pauwi na po kami.
Anong itsura ng ano?
Naman.
Ng nakaligo sa Baywalk?
Eto.
I am the swim on the Manila Bay.
<laughs>
Dami mga bata mamimili.
Luneta! Sira ulo ako. Ito na notification bell.
So guys, dito na natin tatapusin ang video.
Tapusin ang video na to. Huwag magkakalimutan na mag-like
Comment.
Share, comments, at ang higit sa lahat, i-on ang
po.
Mag-subscribe ka
notification bell.
At i-on na rin yung notification bell.
para updated sa next video. Hanggang sa muli.
Paalam!
Thai Beats.